What is up guys? Tapos na yung dalawang araw na gala namin dito sa Prague at pupunta na kami sa susunod na destinasyon, ang city ng Hallstatt sa Austria. At bago nga kami umalis, ay pakita ko muna sa inyo yung Airbnb na tinuluyan namin dito. Bali tatlong kwarto pala siya. Tapos maganda rin yung kitchen at pwedeng magluto. Kaya nakatipid din kami halos sa pagkain. At ito nga, nagsasakay lang kami ng gamit tapos aalis na rin kami. Siyempre, nagluto muna yung mga kasama ko bago umalis. Para doon na lang kami kakain along the way. Medyo mahaba-haba uli yung biyahe namin ngayong araw patungo doon sa aming susunod na destinasyon.
Oh, i-appreciate natin ang nature.
Oo.
Ganda oh.
Ialiw ang sarili.
Ang aliwin.
Dahil nga mahaba-haba yung biyahe namin, eh, inaaliw na lang ng mga kasama ko yung kanilang mga sarili. At saka kung ganito naman kaganda yung view sa mga dinadaanan namin, eh pati ako naaaliw sa pagdadrive. At nung nakaramdam na nga kami ng gutom, eh dumaan muna ako sa isang gasoline station para kumain. At dahil mainit at wala kaming nakitang lamesa, sabi ko doon na lang kami sa ilalim ng puno pumwesto.
Sa ilalim ng puno.
Pagkatapos nga namin kumain, ay dumiretso na kami sa aming biyahe at hindi namin namamalayan na malapit na pala kami. Sobrang ganda kasi ng view. Talaga namang malilibang ka. At pagkatapos nga ng halos nasa limang oras na biyahe, eh sa wakas nakarating na rin kami. Grabe guys, halos wala akong masabi sa sobrang ganda. Unang beses ko lang din kasing makarating dito. Anong sa tingin ninyo guys? Nagandahan din ba kayo? Just comment down below.
还有这个数说不尽的生活，还有这个机缘，就是说要这个
Pati nga structure ng bahay dito, napakaganda. At kahit saan nga umikot ang camera ay talaga namang nakakamangha sa ganda. Sulit ang punta namin dito.
哥呢？毛哥呢？啊，那你给我给他拍视频，让他看一看。
Napansin ko puro Chinese at Korean yung karamihan ng mga turista dito ngayon. Kung nakita nyo kanina yung mga bus, doon sila nakasakay. Sigurado ako malalayo din yung napuntahan nila. Hindi lang dito sa Austria, kung hindi sa Prague, karamihan puro Korean at Chinese din yung mga nakita ko na turista.
Bundok.
Tulad nitong dalawa, hindi ko alam kung Korean o Chinese ba itong mga ito. Napansin ko, dinodrawing nila yung structure na iyon. Pero in fairness, ang gagaling nila.
At pagkatapos nga namin ay pupunta na uli kami sa aming accommodation para naman magpahinga. At kita nyo naman guys ang view, mapalawa o bundok, talaga namang nakakamangha. Napakasarap mag-drive dito guys. Dati sa T V ko lang ito nakikita. Ngayon, personal na.
Good morning guys, ito yung aming accommodation dito sa Hallstatt. Tapos ganito yung view sa umaga, ganda. Parang Switzerland.
At yun nga guys, napakabilis lang talaga ng oras. Panibagong araw na naman. At ngayon nga ay pupunta na kami sa Königssee sa Bavaria. Huling destination pala namin ito bago kami umuwi ng Bonn. Ang Bavaria pala ay part na rin ng Germany. Pero malayo pa ito papunta ng Bonn. At bago nga kami umalis, ipakita ko muna uli sa inyo yung aming tinuluyan. Mura din lang yung binayadan namin dito. At para sa akin, mas maganda ito kumpara doon sa tinuluyan namin doon sa Prague.
Ano tawag?
Tayo background music.
Ayan na po mga kapuso.
Ayan na po, andito na po yung vlogger. What is up? <laughs>
O di ba guys, maganda naman. View pa lang, sulit na sulit na. At mula nga sa Austria ay nakapasok na uli kami ng Germany. Nang biglang
Naka-seatbelt ako kanina pa.
napara kami ng pulis guys at hindi ko alam kung bakit.
Auch, ja, das brauchen wir auch natürlich.
Aber bei meiner Kollegin hat gefragt, ähm, können Sie nur die, die, die Aufenthaltstitel ähm, geben, weil alle,
Ja. Ja. Nee, alles. Ja.
kailangan daw nila pati passport.
You,
Yeah, yeah. Hab ich, hab ich. So, bitteschön.
Kinuhaan kami guys ng I D at ng passport para i-verify sa kanilang system. Nakita siguro na marami akong sakay at akala nila mga illegal kami.
Passt alles.
Ja?
Ähm, schauen Sie, dass alles vollständig ist.
Ja.
Verteilen Sie es. Überall ist der A T drinnen.
Alles klar. Oh, kanino ito?
Das mein.
Ja, maki ich. Moment.
Ayun guys, wala namang problema at ibinalik din sa amin yung aming passport at mga I D. Na-random check lang talaga kami. Pero syempre, medyo kinabahan din ako doon. Alam ko naman na wala talaga kaming violation, pero iba talaga kapag first time. Mababait naman sila at magalang, kaya napanatag na rin yung loob ko nung huli.
Teka.
Baka makapalit kayo ng...
Ay, ay, ay. Yeah.
Yes.
That is okay.
Ist alles?
Ja, ist alles in Ordnung.
Ja? Okay.
Yeah, yeah.
Dankeschön. Dankeschön.
Vielen, vielen Dank.
Danke. Einen schönen Tag noch.
Ay, nag-German pala sila.
Oo, kasi.
Kala namin.
Tandaan niyo yung mga mukha nila.
Manda ka sa akin eh.
Ayos guys. <laughs>
Guys, seatbelt guys ha. Tayo guys. Baka, baka...
Hindi kasi inako ko baka may violation tayo.
Oo, yun.
Yun.
Oo nga, oo.
Ako din, yun ang inisip ko. May violation.
Yun din naisip ko, oo.
So, pwede palang hindi mag-seatbelt.
<laughs>
Dok!
Eh kung kasunod na naman natin sila, op, stop ulit kasi wala kayong seatbelt.
Okay.
Umayos ka.
Baita.
Si Jack lang naman din naka-seatbelt.
Ayoko nga kasi na.
Kinabahan siya kanina eh.
Nagsip, asan na yun? Asan na yun? Hindi ko mahanap. <laughs>
Yun nga guys, salamat at wala namang problema. Tutuloy na kami sa aming biyahe.
Folgen mo pa rin siya.
Folgen mo pa rin siya.
<laughs> Sabi mo, sabi ko, Wolgen.
Sabi niya siguro, hindi nakakaintindi daw.
Kami ang i-folgen mo. Check
Ngumiti sila. Sabi siguro, kinabahan yung mga yun.
<laughs>
Oh.
Buti na lang magaganda yung dinadaanan namin. Nawawala yung stress ko sa pagdadrive. At ito nga guys yung sinasabi ko na huli naming destinasyon. Königssee pala ang pangalan ng lugar na ito. At nakapunta na rin ako dito nung isang taon. Pwede pala dito mag-boat ride papunta dun sa kabila. At dahil nakapunta na nga ako dito, ihahayaan ko na lang yung mga kasama ko na sumakay ng bangka. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat ulit sa pagsama sa amin. Kung nagustuhan nyo yung video ko, makikilike and share naman. Hanggang sa muli. Ciao!